Good afternoon mga kasus guys. Ah, nakaloto na ako mga kasus guys nang binilad ko nung nakaraang araw. Binilad ko yung kanin na yung mabaho na, tapos sinugasan ko lang ng mao- maigi, tapos binilad ko ng il- dalawang araw, tapos na nag na, na ano na siya, natuyo na siya mga kasus guys. Tapos yan, nilagyan, pinirito, ininit ko muna yung ano, yung mantika, tapos pinirito ko na, binag, nilagay ko na yung ano, tapos naluto na siya. Ayan, kumain na nga kami dyan kasi luto na. Nilagyan niya namin ng maraming asukal para mas matamis-tamis, kaya tuloy sumakit yung, yung lalamunan ko sa matamis mga kasus guys. Dahil na-over din sa tamis yung kinain ko. Kaya mga kasus guys, yan, nagtatabyon-tabyon lang. Hindi ko alam kung anong tawag niyan yung sa Maynila. Dito sa amin kasi ang tawag dito ay diphang. Dipang ang tawag. Doon sa ano, ampaw. Baka sa Cebu, ampaw ata doon. Eh, sa Manila, hindi ko alam kung ano yan. Sa English naman ay dried rice to siya. <laughs> Charot. Kaya yun mga kasus guys, nag-i-enjoy yung mga bata na kumain sila, kumain, na lumalapit lang.